Humuhupa na ang baha pero lubog pa rin ang mga bahay sa lalawigan ng Isabela. Ang ilan sa mga lumikas, piniling sa kalsada na lang muna magpalipas na magdamag. Live mula sa Ilagan City, Isabela, nasa frontline balitang yan si Mon Gualvez. Mon, gaano katindi ang pinsalang iniwan ng bagyong Nika dyan?
Jiggy, hindi pa nga nakakabangon mula sa hagupit ng bagyong Nika, heto't kakabakaba na naman ang mga taga rito sa Isabela dahil sa posibleng pananalasa ng bagyong Ofel. Kahit kasi unti-unti nang humuhupa ang baha at bumababa na rin naman ang level ng tubig sa mga ilog, eh matinding hirap pa rin ang nararanasan ngayon ng mga apektadong residente. Ang kalyeng ito muna ang nagsisilbing tahanan ng mga binahang residente sa Barangay District one sa Cauayan City, Isabela. Kahit anong pilit, mas pinipili nila rito kaysa magpunta sa evacuation center.
Mahirap po dun sa evacuation kasi kawawa yung mga anak namin eh, may mga sakit din kuminsan. Eh, halo-halo po dun.
Ang problema, kapag umulan, siguradong basa dahil mga tinaling trapal lamang ang sinisilungan nila. May ilan namang hindi binahaan na nagmagandang loob na magpatuloy sa kanilang garahe.
Kasi pag umuulan, talagang basang-basa, lalo na yung mga bata. Siyempre kawawa talaga sila.
Naabutan naman ng aming team ang ilang residente sa gilid ng Cagayan River. Sinusong nila ang rumaragas ang tubig, makahuli lang ng mga isda gaya ng bunog at maliliit na tilapia.
Kasi ngayon lang, sir, may mahuli, sir, kapag malaki ang ilog, maraming nahuli sa ganito, sir.
Unti-unti nang bumababa ang level ng tubig sa mga ilog sa bahagi ng Isabela, pero hindi pa rin madaanan ang mga napinsalang tulay. Patuloy pa rin humihingi ng tulong ang maraming residenteng tinangay ang bubong at nasira ang bahay. Hindi pa man tuluyang nakakabangon mula sa bagyong Nika, pinaghahandaan na ng mga lokal na pamahalaan ang paparating na bagyong Ofel. Gaya sa Santiago City, kung saan tatlumpu't isa mula sa tatlumpu't pitong barangay ang nalubog sa baha kaya hirap silang puntahan at mabigyan ng tulong ng manalasa ang nagdaang bagyo. Jiggy, sa ngayon nananatiling naka-red alert itong Isabela Emergency Operations Center kung saan pinakatinututukan nila yung posibleng epekto ng pananalasa ng bagyong Ofel at posible daw na bukas ng umaga ay maranasan na rin yung mga pag-ulan lalo na doon sa may hilagang bahagi ng probinsya. Kaya naman naka-standby na rin dito ang mga additional na mga personnel, rescue assets and water assets or equipment na posibleng idagdag o ipadala sakaling kailanganin sa mga maapektuhang lugar. Jiggy.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.